Alam mo ba, maraming halamang gamot noon ang ginagamit na ngayon sa modern skincare mula sa simpleng aloe vera hanggang sa green tea extract. Kaya kung gusto mong malaman kung paano nakapasok ang mga ito sa ating beauty routine, panoorin mo ito hanggang dulo. Ang skincare industry ngayon ay hindi lang tungkol sa synthetic ingredients. Dumarami ang produkto na gumagamit ng natural at herbal extracts dahil mas gentle ito at may tunay na benepisyo sa balat. Ito ang ilan sa mga halimbawa ng halamang gamot na nakakatulong sa pag-aalaga ng ating balat. Una, aloe vera, moisturizer at pampakalma ng iritasyon. Pangalawa, green tea. May antioxidants na nakakatulong laban sa pagtanda. Pangatlo, chamomile. Nakakabawas ng pamumula at nagsu-soothe ng sensitive skin. Pang-apat, neem at turmeric. Magaling sa acne dahil sa antibacterial properties. At panglima, calendula. Pampabilis ng paghilom ng sugat o pimples. Ang mga halamang ito ay ini-infuse sa creams, serums, facial wash, at masks para mapanatiling fresh at healthy ang balat. Ito ang ilan sa mga tips sa paggamit o bago gumamit ng kahit anong herbal skincare. Una, siguraduhin i-check kung may allergy ka. Pangalawa, gumamit ng patch test bago ilagay sa buong mukha. At pangatlo, piliin ang mga produkto na may malinaw na label at FDA approved. Hindi lang pala panglutong bahay ang mga halamang gamot. Super effective din sa skincare. Kung gusto mong alagaan ang balat mo ng natural, subukan mo ang mga produkto na may herbal extracts. Kung may natutunan ka, please like and share para mas marami pang makaalam at huwag kalimutan sundan kami para sa marami pang tips tulad nito.